Hello guys, good morning po sa mga fanatics sa Swertres e Daugko. So magtrivia po tayo guys. Alam nyo ba na kung wala si Swertres e Daugko, wala kayong idea na meron palang ah, resulta na pabalik-balik? Sa isang buwan, meron talagang usa ka resulta guys, usa ka numero nga magbalik-balik sa usa ka ah, sa usa ka buwan katulo. So kung inyo nahakoton tanan diha, kung i- kung naa mo'y data, kung inyo nang gi-record sa inyong mga notebook ninyo diha, kung giunsa niyo pag-record. Kanang kaling mga nambalik karon, mga siguro mga pito na na ang nambalik karong bulana, ikaduha na na ang nambalik, naa gyud nay ikatulo. Naa gyud na. Timan-i na akong gisulti. Naay sa usa ka buwan ikatulo mo balik. Kung inyo na na-monitor ha, mo na nga sundan nyo si Swertres e Daugko, makat-on gyud mo sa kuha. Dili mo maignorante or magtanga sa ubang mga sharer kay kasagaran na ba sa ubang mga sharer pag mingon nga mobalik, mingon din nga pasensya guys, wa gyud gipagawas akong gihatag nga nga numero sa inyo ha, kay dunay espiya. Pasanginlan nila ang espiya nga si P C S O. Bye bye.